Ako sanay uh, magsalita sa harap ng maraming tao. Kaya sanay na sanay talaga ako eh. Pero nung nalaman ko na ako na yung sunod, napamura talaga ako. Ang sabi ko, anak naman ng fentanyl ito, no? Ako na yung kasunod. <laughs> So ngayon mga kababayan, no, ay alam niyo kung ano yung pinaka nakakaasar kay Sara Duterte, kung, ba, kung bakit kailangan niya mag-resign? Yung mga simpleng trabaho lang ng admin na trabaho. Alam niyo yung mga admin na trabaho, di ba? Yung, uh, yung trabaho sa opisina. Napakasimple na lang nun mga kababayan, hindi niya pa nagawa ng maayos. Kaya nga nagkaroon tayo ng nineteen thousand na ghost student. Yun po ay trabaho lamang ng admin, trabaho opisina. Hindi niya pa nagawa ng maayos. Tapos meron pa dito, no, yung, uh, yung kita ng DepEd, gumawa siya ng isang bank account at pinasok niya yung pera niya doon. Hindi, meron nakalagay dyan. Nakasama talaga yun dyan. Na, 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 na-audit siya ng C O A. Di ba ang kapal ng mukha, di ba? Tapos mga kababayan, alam niyo kung saan ako pinakanainis talaga? Nagsalita siya ng Chinese. Nagsalita siya ng Chinese. Tapos, ang sabi niya, ang gusto niya daw, magkaroon daw po ng partnership yung Pilipinas, yung DepEd sa China regarding sa education at saka youth development. Papayag ba kayo ng ganon? Hindi, di ba? So ang kapal ng mukha mo, so sigaw natin, no? Inday Sara, mag-resign ka na! Inday Sara, mag-resign ka na! Isa pa, Inday Sara, mag-resign ka na! Anak ka ng fentanyl. <laughs> So, uh, ano pa ba? So, hindi ko natatap, uh, hindi ko napapahabain. Hindi talaga ako sanay, masanay talaga ako sa camera, no, na, na humarap. So, so una, uh, una sa lahat pala, bago, bago tayo magtapos, kasi nagpapasalamat po ako sa mga pumunta po dito na tayo po ay organic dito. Walang hakot, walang binayaran. Organic po lahat ito. So, ang isa lang po talaga, no, na, na nakakapagtaka, itong simpleng rally natin na to.
Kanya-kanyang bayad.
Ah, medyo malaki na nagastos natin dito, di ba? At ito po ay tulong ng mga vloggers, tsaka mga supporters, tsaka mga loyalista po na nandito. So, dito pa lang mga kababayan, napakasimpleng stage lang nito. Malaki na yung nagastos natin. Paano pa kaya yung rally ng Maisog? Nakita niyo yung rally ng Maisog, di ba? Ang laki ng stage. Ang laki ng ano. Ang laki ng screen. Ang ganda ng ano, ang ganda ng speakers. So, mahal yun. So ang tanong dito, gusto ko kayo na sumagot. Sa tingin ninyo, saan galing yung pera na ginagamit nila para sa rally ng Maisog? Saan galing? Pera ng taong bayan. O, may nagsasabi China? May China ba? <laughs> Oh, <laughs> oh, pera ng taong bayan or galing sa China. So, uh, para sa akin, malaking karangalan po ito na nandito po tayong lahat, organic, uh, uh, at karamihan naman ng mga pumunta po dito ay in-invite din po ng mga vloggers tsaka ng mga loyalista. So maraming salamat po sa inyong lahat at sana po meron pa pong kasunod ito at mas, mas, mas palakihin po natin ito para palagi po akong nandito sa Maynila. <laughs> Yan po. Galing pa akong Iloilo ah. <laughs> So thank you po, maraming salamat. Salamat po, thank you, thank you.
Maraming salamat, Sir Takeru! Ayan, Miyamoto. Ang Ilonggo kagali, sir. <laughs> Sir, in fairness, pogi si sir, ah. Batang-bata pa. <laughs>
Hello po sa lahat. Kamusta po kayong lahat mga kababayan? Tatlong salita lang yung babanggitin natin dito. Respeto, pagmamahal sa bayan at pananagutan. Dito maiintindihan nyo lahat mga kababayan. Hindi ko na, hindi ko nahahabaan pa kasi limitado lang yung oras natin. Alam nyo, nung itinalaga si Sara bilang uh, uh, sekretarya ng DepEd, pananagutan niya na protektahan ang kaalaman ng mga kababayan nating Pilipino, lalo na yung mga kabataan. At isa pa mga kababayan, si Quiboloy, alam nating akusado at ang biktima mga minor de edad. Ibig sabihin, mga kabataan niya na dapat ay nag-aaral at hindi nabibiktima ng isang pastor. Ngayon mga kababayan, eto yung sinasabi ko sa inyo, kung siya ay ina ng ating mga kabataan, ng mga mag-aaral dahil sekretarya siya ng DepEd, dapat mga kababayan, kinakapa niya muna yung mga naabuso ni Quiboloy bago siya pumunta sa rally ni Quiboloy at makiisa doon habang wala ang ating presidente. Ngayon mga kababayan, ito yung pangalawa, yung pagmamahal sa bayan. Alam niyo yung ating mga kapulisan, yung ating mga kasundaluhan, lagi kong sinasabi sa vlog natin, napaka-importante ng mga yan sa tuwing nasusugatan yung mga yan para na rin tayo nasugatan. Ngayon mga kababayan, yung mga kasundaluhan natin, na winater cannon sa West Philippine Sea, simpleng komento lang yung hinihingi sa kanya, hindi niya pa magawa. Samantalat yung mga simple natin mga kababayan dyan, kahit walang katungkulan sa gobyerno, meron silang komento mga kababayan. At ito pa mga kababayan, yung respeto at halal. Alam naman natin na yung ating presidente ay hinalal ng thirty-one million na butante. Ngayon mga kababayan, ipinana, ipinananawagan na ang kanilang mga kasamahan na bumaba sa pwesto para ano? Ano ang sabi ni Roque ng aking kababayan? Para i-take over ni Sara yung pwesto ni P B B M. Kung yung sekretarya nga, yung DepEd nga, hindi mo kayang gamutin, ang Pilipinas pa kaya? Ganon lamang po kasimple. Maraming maraming salamat po. Thank you po sa inyong lahat.
Maraming salamat, Sir Jake Magnus. Yan, sir, partida na yan. Medyo namamaos pa kayo ng konti, ha? Yan. Ano pa kaya kung hindi namamaos si sir? Pana yan. Tinatawagan pa natin, ma'am. Kanina practice po lamang kayo, kaya totoo na po ito. Wow, ang ganda pala ni ma'am. Wow. Parang hindi lang vlogger, parang dancer at artist, artistahin. <laughs>
Magandang gabi sa inyong lahat! Alam nyo guys, sa totoo lang, itong mga bagay na pinagsasamahan natin ngayon, pinagtitipon-tipunan ay napakahalaga po talaga. Kasi bo- boses natin to guys. Alam nyo, mga minamahal, kaya tayo nandito kasi nga po, pinaglalaban natin ang ating presidente. Laban nga po sa mga mapanirang tao. Guys, alam nyo, naiiyak ako every time na ang ating presidente, lagi nilang binuboljak, lagi nilang sinasabihang adik, bangag. Kaya nga nandito tayo guys para suportahan ang ating presidente. So now, dito muna tayo kay ano, kay Sara Duterte. Bakit tayo nagtitipon-tipon dito? Kasi guys, napakadami niyang mali. Hindi ko, eh, hindi naman tayo nagpunta dito dahil sa galit tayo sa kanya, kaya natin pinapag-resign siya. Pumunta tayo dito kasi madami tayong nakitang mali. Nakikita nyo yon? Nakikita nyo yon? Yan guys yung rason. Tayo may valid reason. Sila dahil ayaw lang nila, hindi sila napagbigyan, kaya ngawa ng ngawa. <laughs> Pasensya na guys, nadadala ako. Tayo, nakita nyo, may rason tayo. Nakabalandra dyan. Sa kanila, ano yung nakalagay lang doon? Marcos Adik, Marcos Bangag, resign ka na. Pero wala naman silang maipakitang sapat na rason para papas mong manghingi ng bilyong-bilyong pera, pero yung trabaho mo, hindi mo magawa ng maayos. Nanggigigil ako. Diba? Alam niyo, bumaboses ako dito kasi nabudol ako eh. Binudol niya ako. Sinuportahan ko siya, V P natin, suportahan natin kahit napakadaming mga batiko sa kanya na allegedly mamamatay tao daw sila. Well, belong naman sila sa mga iniimbestigahan ng I C C ngayon, di ba? So ngayon nga po guys, ipanalangin natin na sana makarating yung boses natin sa kanya. Kung meron kang na, na, natitirang kahit konting kahiyan, di ba? Konti lang kahiyan, mag-resign ka na! Tang- Diyos ko po! Mag-resign ka na! Isigaw nyo! Sara, resign! Sara, resign! Ang kapal ng mukha mo, be! Diyos ko po! Diba? Mantakin nyo, guys! Hingi ng hingi ng pondo, pero ginagawa nyo ba yung trabaho niya ng maayos? Hindi!
Sara resign. So guys, alam nyo, nandito tayo para magkaroon ng iisang boses. And aminado naman tayo dito guys na oo, madaming mambabash sa atin, na nilangaw daw tayo, mga ganyan-ganyan. Kasi hindi naman tayo bayad. Diba? Ano yung sabi ni Takero? Ano yung sabi niya? Malaki yung ginagastos sa rally na ganito. Tapos sa kanila may hakop, eh tayo legit na supporters lang.
Kayang ka
Legit na nagmamahal sa presidente. Legit at tunay. Yun tayo eh.
kanya-kanya kanya-kanyang pamasahe.
Diba? Eh, eh, hindi natin kailangan na, uy babe, may ganito, may bayad dito, may five hundred, tara dito tayo, panchicha lang. Hindi naman tayo ganun eh. Pumunta tayo dito para sa prinsipyo. Pumunta tayo dito kusang loob. Pumunta tayo dito para sa bayan.
Tama.
Diba? Sara!
Resign.
Mag-resign ka na! Konting kahiya naman, oh! Diba? Guys, I'm only twenty-one years old!
Resign.
twenty-one lang ako, pero minumulat ko lahat ng mga kabataan na nandito, na nakikinig sa atin ngayon, maging boses sana ninyo ako. And hoping sana napakinggan niyo ako kasi boses natin to eh. Kung hindi na natin mabago yung nakaraan, kaya natin baguhin ang darating na kasalukuyan. Diba? Tulungan natin ang ating presidente. Kinakawawa na oh. Masyado ka kasing mababait, mabait, P B B M. Bakit ang bait-bait mo?
Yes.
Yan yung pinakatanong ko, P B B M, bakit ang bait-bait mo? Hinahayaan mo lang na i-character assassinate ka nila. Hinahayaan mo lang na husgahan ka nila. Diyos ko po! Samantalang sila, sandamakmak na pambababoy ang ginagawa sa'yo. Tapos nananahimik ka, P B B M. Alam nyo guys, kung tayo may suporta ng politiko dito, kung tayo may suporta ng kahit na sino na mga malalakas, madami tayo ngayon dito. Ang problema tayo lang yung nag-organize. Nasaan si Mami Peng? Dapat yan yung pasalamatan ninyo. Nag-effort para mabuo tayo dito. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat. At sana sa susunod na pagkikita natin nga, sa susunod, mas lumaki pa tayo. Aminado ako dyan guys, na medyo kinulang tayo kasi kulang naman yung budget natin kasi pera to ng mga supporters natin. Walang politikong involved dito kasi pagmamahal lang naman sa bayan yung gusto namin. Malasakit! Di ba?
Yung mga corrupt official dyan, makinig kayo! Kung meron kayong natitirang kahihiyan, kahit konti lang, mag-resign na kayo! Diyos ko po, pinapasweldohan kayo ng taong bayan katulad ko, taxpayer ako. Sino ang taxpayer dito? Lahat tayo. Lahat tayo taxpayer dito. Kaya may karapatan tayong bumoses. Diba? Wala tayong karapatan na manahimik dahil pera natin yung ginagamit nila. Diba? So yun lang po guys, maraming salamat.
Maraming salamat, Mima Alicia!
Kaya mukhang magiging matagalan ang ating pagsasama. Magiging matagalan. So yan po, yan po ang mga dahilan. Ang dahilan bakit ako ay sumusuporta sa mga stand ng gobyerno ni Marcos sa ngayon at bakit ako naninindigan laban kay Sara, hindi lang yung pagpaparesign niya sa DepEd, yung mga binabalak nilang patalsikin si P B B M at iluklok si Sara, hindi, wag natin payagan yan. At yung kung man, tatakbo man yan sa twenty twenty-eight, ang ikakampanya ko, kahit na sino, wag lang si Sara. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ah, medyo pagod pa po ako kasi dalawang araw kaming naglayag sa West Philippine Sea. Kanina lang na alauna ng madaling araw po kami dumating. Uh, uh, pero nangako ako sa mga organizers nito na pag natapos ng maaga yung uh, paglalayag namin, didiretso ako dito. Ah, hindi naman po ako ano eh, na hindi naman po ako uh, nagbibiro nang sabihin ko yon. Kasi kahit sa mga vlog ko, kung may nakakapanood man po kayo sa akin, lagi ko namang sinasabi na sa maraming issues magkakasama tayo. Ah, uh, hindi naman po sa inyo lingid na ako po'y ang sinuportahan ko nung eleksyon si Leni Robredo. Unang-una po kasi taga Naga City ako. Siya nga po pala, si Takiro pala galing pang Iloilo. Ako po, hindi po ako, ngayon, lumuwas lang po talaga ako para sumama sa West Philippine Sea Voyage. Kaya gusto rin ko rin sanang sumama noon doon sa Senate eh. Uh, kaya lang wala po ako. Pero mayroon po akong mga members ng Bunyog dito sa Metro Manila. Sa susunod, pinakilala ko na po kay Rocky, yung aming leaders dito. Makakasama na po ninyo sila kapag may pagkilos ulit tayo. Kahit wala po ako. Ano po? Ah, ngayon, siguro nagtatanong kayo, bakit uh, sumasama ako dito kahit Leni Robredo ako nung nakaraang eleksyon? Ako po ang totoo, kaya ako Leni, kasi may ilang mga issues talaga na gusto kong mangyari. Una, gusto ko talagang mapanagot si Duterte sa mga krimen niya nung panahon niya. Ah, human rights lawyer po ako eh. Nagtuturo po ako ng human rights law, constitutional law sa Ateneo de Naga University College of Law. Ah, kaya napaka ako po, yan si Harry Roque, human rights lawyer yan. Kaya lang nakakahiya na yan sa amin ng mga <laughs> human rights lawyer.
Dahil po talagang malapit sa akin ang human rights, kaya ako, sabi ko, kapag si Marcos ang nanalo, hindi yan mananagot si Duterte. Kaya si Leni lang sabi ko ang pipwede. Uh, ang isa pang issue sa akin, West Philippine Sea. Sabi ko, si Marcos hindi yan magtitindig uh, sa ano, kasi si Duterte ang kakampi niya, itutuloy niya lang kung anong gagawin ni Duterte. Sabi ko, si Leni lang ang pwedeng uh, mag, ano, mag-stand against China. So yun yung mga dahilan bakit Leni ako at ayaw ko kay P B B M. Pero nagbago ang lahat. Nagbago ang lahat. Ang stand ni P B B M ngayon, malinaw na malinaw, pinaglalaban ang ating soberanya laban sa China. Pagdating sa pagpapanagot ng mga krimen nila Duterte, na, napanood naman natin ngayong linggong ito, pagbaba na pagbaba namin galing sa West Philippine Sea, nabasa, dalawang araw akong walang balita. Ang nabasa ko, nag-browse ako ng mga balita, mag-iimbestiga na ang Kamara ng mga krimeng nangyari noong panahon ni Duterte. At noong nakaraang, nakaraang uh, linggo, ang Department of Justice ay hininga na ng Malacanang ng briefer, D O J briefer. Ibig sabihin, open na ang Malacanang. Open na sila sa kung anumang options. Gusto lang nilang mabrief ng lahat ng options, legal options. So magandang development ito. At dahil kayo mismo na mga solid uh, Marcos uh, supporters, kayo na ang naghumihingi na papasukin ng I C C, mag-cooperate ang I C C, at susuportahan din namin yan, susuportahan yan ng mamamayan. Sa tingin ko, sa tamang panahon, magbabago ang stand ni P B B M. Lalo na pag lumabas ang resulta ng investigasyon ng Kamara. Pag lumabas ang investigasyon ng Kamara at talagang doon makikita kung ano talaga ang karumaldumal na krimen ng nakaraang administrasyon sa extrajudicial killings, sa tingin ko si P B B M bukas yan na i-entertain ang posibilidad na mag-cooperate sa I C C. Lalo pa, may binuo nung nakaraang linggo na super human rights body. Sabi ko, human rights ang isa sa mga programa ng administrasyong ito. Human rights lawyer ako. Kaya sabi ko, uh, suportahan ko to. So, sa dalawang issues na yan, na malapit sa akin kaya ko sinuportahan si Leni, hindi ko inaasahan na gagawin niya ni Marcos, nagbago ng direksyon si Marcos, kaya ko sinusuportahan ang gobyernong ito ngayon. At mayroon pang bonus. Mayroon pang bonus. Hindi ko inaasahan na papanagutin si Quiboloy. Hindi ko inaasahan na i-revoke ang franchise ng S M N I.
Sa totoo lang, medyo mahirap gawin yan. Baka nga si Leni, medyo mahihirapan <laughs> gawin yan. Kailangan ng political will yan. Pero nagawa ng administrasyong ito. Bagamat mayroon ding mga issues na hindi ko masuportahan tulad ng Chacha. Pero isantabi natin yan. Dito tayo sa nagkakaiso tayo. China, I C C, at pagpaparesign kay Sara. Magkakasama tayo dyan. At hindi po ako namumulitika. Nakik- napapanood nyo naman siguro ako sa mga vlog ko. Very open po ako dyan sa bagay na yan. Kahit sinasabihan ako ng ilang kakampinks na panatiko na Marcos loyalist na daw ako, sabi ko, hindi nyo naiintindihan. Hindi nyo ako naiintindihan. Hindi naman ako Marcos loyalist. Naninindig, tinusuportahan ko lang yung tamang stand ng gobyernong ito dahil tama. Kung saan yung tama at totoo, doon si Attorney Enzo Recto. Ngayon, ngayon po, bakit ako kontra kay Sara at bakit sumama dito? Kasi lahat ng pinaninindigan ko, lahat ng ginawa ni Duterte, at lahat ng binaliktad ngayon ni P B B M, ibabalik yan ni Sara uli pag siya ang naging presidente. Pagdating sa issue ng drug war, yung madugong pagpatay, yung tokhang, gagawin din uli ni Sara yan eh. At ang mga aktivista na kritiko, kapag lumaban sa kanya, nag-criticize sa kanya, ipapapatay ni Sara yan. Nakikita nyo, DepEd Secretary pa lang, ang bukang bibig, terorismo, komunista. Saan ka nakakitang DepEd Secretary ka? Yan yung bukang bibig mo. Ibig sabihin, yung human rights ay isang magiging malaking issue uli pag naupo si Sara. Pangalawa, yung issue sa China. No comment nga siya eh. At gagawin ng China ang lahat para manalo si Sara sa twenty twenty-eight, kung tatakbo man yan. So ibig kong sabihin, yung issue ng human rights, yung issue ng madugong drug war, extrajudicial killings, issue ng China, ibabalik lahat ni, ni Sara yan kung ano ang ginawa ng kanyang ama. Ano man na nabago ngayon sa panahon ni P B B M, ibabalik yan ni Sara kung ano yung ginawa ng kanyang. Mas malala pa. Mas malala pa. Kaya sa akin, sa akin, ako tinitingnan ko ang long term. Hindi siya dapat maupong presidente sa twenty twenty-eight. At kung nagbabalak sila na patalsikin si P B B M at constitutional successor si Sara, siyang iluluklok, hindi po natin dapat payagan yan. At hindi rin natin dapat payagan na manalo yan sa twenty twenty-eight. Dahil lahat ng pagbabagong nakita natin ngayon ay ibabalik yan ni Sara sa kanyang ama. Kaya mukhang magiging matagalan ang ating pagsasama.
Magiging matagalan. So yan po, yan po ang mga dahilan. Ang dahilan bakit ako ay sumusuporta sa mga stand ng gobyerno ni Marcos sa ngayon at bakit ako naninindigan laban kay Sara, hindi lang yung pagpaparesign niya sa DepEd, yung mga binabalak nilang patalsikin si P B B M at iluklok si Sara, hindi, wag natin payagan yan. At yung kung man, tatakbo man yan sa twenty twenty-eight, ang ikakampanya ko, kahit na sino, wag lang si Sara. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi.
Maraming maraming salamat, Attorney Enzo Recto. Wow! Maraming salamat.